Ikaw ba isa sa mga tagapagmana ng condominium unit, bahay o lupa? Kailangan nyo na pong magbayad ng estate tax on or before June fourteen, twenty twenty-five. Ang estate tax po ay tax doon sa transfer ng right, right sa property mula sa pumanaw papunta rin sa mga tagapagmana niya. Ito po ay dapat bayaran sa loob ng isang taon pagkatapos pumanaw ng inyong mahal sa buhay. Ang problema po, karamihan sa ating mga Pilipino ay hindi alam ang bagay na ito. Kasi nga naman kapag pumanaw ang ating mahal sa buhay, ang dami-dami nating iniisip, malungkot tayo, kaya madalas nakakaligtaan bayaran ang tax na ito. Yung iba naman, ang akala nila, since buhay pa yung nanay nila, for example, at namatay yung tatay, eh hindi mo na kailangan bayaran ang tax na ito. Kung kaya naman guys, yung iba sa mga naging clients namin, thirty years na or forty years na hindi nababayaran ang estate tax nila. Kapag hindi po natin kasi nabayaran ang estate tax, pumapatak po ang penalty at interest nito taon-taon. At hindi po basta-basta ang mga penalties na ito. twenty-five percent surcharge, twelve percent penalty per year. Imagine guys, kapag twenty-five years o twenty years kang hindi nakabayad nito, sobrang laki po ng penalty. Kung kaya naman gumawa ang gobyerno natin ng batas Republic Act one one nine five six para bigyan ng pagkakataon ang mga Pilipino na bayaran ng estate tax ng walang interest or penalty. At yan po ay tinatawag nating Tax Amnesty Act. Pero may expiration po ito. At ang expiration date po na yan ay sa June fourteen, twenty twenty-five. Ngayong araw po nito ay June one, twenty twenty-five. Kaya meron na lang po kayong dalawang linggo para ayusin ito. Guys, ang akala kasi ng iba, malaki tong estate tax. Hindi, subukan niyo po magpa-compute muna sa B I R. Ang dami po kasi ng mga allowable deductions na tinatawag nila. Yung iba nga negative pang lumalabas. Kaya wala silang binabayaran sa estate tax. Pumunta po kayo doon at magpa-compute na kaagad para malaman nyo kung may babayaran kayo sa estate tax o wala. Ngayon, kapag nabayaran nyo na po itong estate tax na ito, huwag niyo pong kakalimutan kunin yung Certificate of Availment ng Tax Amnesty. Ito po ay bilang patunay ninyo na na-avail nyo itong amnesty sa tamang panahon. Guys, again, itong tax amnesty po ay applicable lamang para sa mga namatay on or before December thirty-one, twenty twenty-two. Kung paano natin ito i-avail at kung ano ang mga requirements, i-discuss po natin yan sa susunod na video, kaya huwag niyo pong kakalimutan mag-follow. Again guys, this is Roman Dionioso, the President and C E O of REALS Corporation. Bye-bye!